House tour tayo guys. Yung bahay ng parents namin. Yung bali ng bahay ng lola namin at lolo. Ito pa. Buhay pa yung bahay. Wala na sila lahat dito. Kaya dinadalaw namin, bisita namin. Ay, ito po yung sa countryside ng Bohol. In the village pa, Canlas, Antequera, Bohol. Ayan ang iniwan nilang bahay. Luma pa. Dito pinanganak yung tatay namin. At ang ganda-ganda pa. Ang gusto ko lang dito yung yan, bintana niya. Ang gusto-gusto ko. At ayan, man, meron pang mga halaman na mananatili pa sila ditong buhay. Ang gaganda ng mga bulaklak, mga patanim. Ayan, oh. Ito yung mga mamahalin ngayon. At marami pa. Ayan. Dito siya ting oh, kani siya ting oh.
Sama na.
Kani nga bulak mahal-mahal na ni. Magkuha ta ni. Dili itago ra nato sa kuan mga sinina.
Kuya, naman ay tunok, delikado sa mga
Dili kani ra kani.
Daghan ni dito.
dili na. Naman ay tunok on tumoy ana.
Bebe.
Paliton. Dili na ta.
Dara os milya oh.
Kaya kaning gamay kana.
O kanang gagmay dali ra na siya mabuhi. Napa siya orchids din ha.
Daplin de.
Oh, ayun.
Kani oh. Kana oh.
Kini kay may dahon ang sini.
Kani oh. Kana.
Okay pa. Ayan si Durian man siguro na ting.
Why durian eh.
Kana ba unsa man na siya?
Mangga. Mangga, star apple, diha man to avocado.
Mango.
Ug ang nangka di ba dito?
Ubo, diha.
Murag mao na namatay ro.
Ayan. Brother number 1. Brother number 1, brother number 2. Ayan silang dalawa. Wala dito yung isa. Sinundo pa kasi hindi niya alam kung saan papunta rito. Paano mapunta rito. Ayan, dito pa yung prutas dati na kaedad ko pa yan. Star apple.
Mo drive ka motor?
Asa ko dong dito?
Pinumuan.
Siguro ano kuan man na no.
Ay, anong mga klaseng halaman dito?
Alan ra.
Ayan, daming mga wild pero ang gaganda niya. Oh.
Wa ka ligo. Ligo wa mo ko kadala to amon to sa ubos sa kong buwan.
Huwag ni may toothbrush to dito sa isa ka. Nice. Enjoy. Sige. Pasok-pasok tayo. Pasok tayo. Ayan. Ano ito ang hagdanan. Ganito pa talaga yung hagdanan mula nung pinanganak ako, ganito na yon. Ayan. Ang mga kahoy, mga matibay.
Bantay mo na ka
Imo na picturean imo baligya na truck ayo.
Ayun, mga ano, mga nara.
Oh, imo rin mo kaan pa di na ka magpalit og kaang. Katong mga dagko.
Hagdan.
Ang
Di man gud pala maglugi diri kay dili man gud ingat ano man gud bata ako na dito marang dili ta makakuan.
ay no, oh no.
Oh, ito yung main door.
O mga tagsa na ta ka ani ron kay
Ayan sila, busy-busy sila sa mga pamana nila.
Kay matapon na ka kay tuyo man jud ang tiyo.
tuyo man ni.
Ayan.
Gituyo man jud na ni tiyo og kanang kuan.
Dahil isa na oh.
Giamping og buak kay para dili siya.
Ah, pagkuan para tuyo jud ni ang kamunog kanang
Ano yung mga
Ganda.
ano.
plaka ya, dara paglabay wala ko to sa balay. Daghan kaayo. Kay naman may puno ba og ana og
Youngest one, Irene.
Napa magwidagan ato dito sa
na plaka.
At sila po yung nag-alaga ng bahay nito.
kanang kuan ni tiyo ang mga gamit dito kung lakon bitaw nga puti to sa pikas kwarto. Kung dito sa kuan mong gigdaan ni tata na
Dula ni na siya.
Tapos siya TV.
Matigdula naman na siya.
tiyo man gud nga mga gamit.
Siya, dili na siya magkuan, Jim.
Dula naman na siya.
Di na mo andar karaan na TV.
Dili na mo andar.
Nara pa isa ka electric fan na namamandar mo.
Ko ato ka, pa igawas sa electric fan nga maandar. Ang isa ka electric fan ni Tiyo, kato bitaw sinang lingling labay gani ha. Kung hanyo man siya nga pwede pag mangayo ko og kanang souvenir daw.
Oo, ipanghatag, oo.
Di mo to akong giingnan nga. Ako lang ni hatag kay gitugon ko tiyo nga
Di ito.
Kana mandar pa na.
tagaan og kwarta, tagaan og kwarta si kanang nang lingling akong gitagaan.
Ano na mo andar pa ni? Duha naman to mo andar katong puwa og kani.
Kay tabang siya ba tabang pud namo kuan ni Tiyo.
Laba-laba no.
Mo to tagaan ako siya 1,000 paglugi namo.
Dada na ayo gang. Tagsa yung kwarto electric fan.
Unja ako gitagaan sa electric fan karon na pud kay handumana ni Tiyo.
Adi ay may electric fan.
Dad-an na gang.
Dada na.
Kay ma
Kuan daw.
Kadi na na mo andar mentras ha? Unsa?
Gasolina.
Tobel. Motor.
Atobil. Ala to di.
Amo na motor.
naman sa baba.
Gang unsa nang nasa kong buhok gang?
Ah, sa Alan pa. Ato sa Alan kay aron.
Mo anhin to na ikuha man tonton.
Murag na ay.
Kaon pa namo dito
Wala man eh.
Nainag kisi-kisi.
motor eh.
Kuno sa nato sa Alan panhion sa dere. Gipaapas pa.
Apa ni ano eh?
Kay wa siya kani no.
Oh, basig.
Ikaw utok ani sukad.
<laughs>
Ganahan to siyang puyo diri.
Oh, basi ganahan di ay.
Siya ay gawa ko niya akong balay da.
Inigbaba na lang nato kay wala may mga dala diri.
Kay pwede ra way limpyo-limpyo sablay-sablay ra.
Ha?
Inigbaba, wala may mga dala.
Pwede siya pero dili pwede mga bata na kuanon uy.
Ah, di pwede mga bata mga.
Ay, ibili na itong mga bata kay madisiplina pa itong mga bata dito.
Di man pud.
O siya ra dire. Lisod man disiplina ng mga bata ug naa siya didto.
Og maglisod mga bata og ani dinhi og di pa ka-adjust to mga bata.
Dili lisod kaning mga bata.
Si Pakdo tra okay.
Ade. Dito po yung si Alan Reyes.
Mingon siya sa kagong ra ko.
Di ko mabuhi.
Kagong ra ko.
Ingon ba siya mas kuan pa gusto pa daw niya sa kagong po.
Sige na sir, pangadyo kadali.
Ingon murag ingon ani po tong kuan namo dito sa kay lol, kay nanay nga side ba.
Unsay pangalan ni Lolo?
Chupilo.
Chupilo.
Panpilo na siya, Panpilo.
Oh, Panpilo.
Ay panpilo di ay.
Ang kato si Lolo ba?
Sul.
Ah, si
Chupisto.
Sulpicio.
Chupis siya si
Sulpicio.
Chupisyo.
Sulpicio.
So, ang chupisto na kasi
Solpisyo to, Sol.
Sulpicio.